For today's video, magluto tayo ng biko, my own version, special creation of MheldzCuisine. So, mayroon akong four cups of glutinous rice. Then, I will add four cups of water. Kasi one cup of rice, one cup of water. Now, lagyan natin ng pandan pangpabango sa kanin. Kahit sa normal na pagluluto ng kanin ay pwede mo yan lagyan para magbango. Iyon. Dagdag sarap, dagdag flavor, interesting. At ito, nag, uh, caramelize ako ng, uh, coconut and yung coconut or yung buko. And then, dinagdagan ko ng two cups of asukal or brown sugar at haluin. So, almost caramelized na rin, na rin yan, guys. And then, later on, idagdag natin yung aking niluto na glutinous rice. Look at that. It's so yummy. It's nice already. You see, it's caramelized now because of the gata or coconut milk. So now, here it is. We can add the cooked glutinous rice. And then, we can mix it very well. As you can see, kung paano ko hinahalo-halo ang aking biko. Diba? Napakayami yan. Masarap, enjoyable, delicious.
Par contre, tu m'as mis beaucoup de pâtes. T'as dû chauffer ou pas?
Naalaala ko pa kasi guys, noong ako ay bata pa ay palagi akong gumagawa ng ganong klaseng pagkain.
Sans plus.
So ngayon, paminsan-minsan gumagawa ako dito sa ibang bansa.
Ouais, je comprends.
So ayan guys, look at that. Ang pagkakaiba dyan kasi nilagyan ko ng buko, yung coconut. So lutuin muna natin, hayaan natin na kumukulo ang kanyang sariling mantika na galing sa coconut milk. So, it's ready now guys. Ilalagay na natin sa ating lalagyan. Sa maliit lang na serving bowl. At kung ako ang gumagawa niyan, pinapalamig ko muna bago ako kumain kasi mas masarap pag malamig. So, yon ang una kong serving bowl. At mayroong second bowl, iyon ay ibibigay ko sa aking kaibigan kasi marami naman akong niluto para makatikim din sila. Di ba maganda? Nag-enjoy ka sa naluto mo at nag-charity ka pa. So, ito na guys. Hintayin na lang natin na lumamig at kakain tayo. Masarap sa coffee yan every morning or pang snack, pwede rin. Di ba? May napasaya pa tayo kasi nabigyan natin sila. So, ganun guys. Pag magluto tayo ng marami, bigyan din natin yung iba. Lalo kung hindi sila marunong magluto. Tayo ang malut-, marunong magluto. So, gifted tayo kasi marunong tayo magluto. At pwede tayo magluto sa ating gusto. Anytime, anywhere. Ngayon ay Friday, nag-craving si mother na magluto ng balatong or munggo. Nilaga ko yan. Tapos nilagyan ko lang ng uh, lemongrass at saka onion. Nilagyan ko na rin ng pepper. At ito na, malambot na. Ay nila, ilalagay ko na yung aking dried shrimps. Masarap na klaseng shrimps yan. Iyon lang ang ihalo mo, napakasarap, kaya namimiss ko yan. At mayroon akong gulay nga idagdag, yung cabbage, hiniwa ko lang ng maliliit para madali maglambot. At yung eggplant, talong, ang kanyang kasama. So, ilagay na natin at uh, hintayin na maluto. At uh, may timpla na ito, nilagyan ko na ng kalahating cubes na chicken cubes. And then, uh, kompleto na sa salt, pepper. So, ayan, pinagsama-sama ko na. Matagal ko na itong iniisip na magluto kasi parang palagi kong napapaginipan na gusto kong kumain ng ganitong gulay. Pero hindi pa ito luto guys, hindi pa tapos yan. Mayroon pa tayong idagdag dyan. At uh, kasi Parang hinahanap-hanap ng ating appetite. At ito may spinach ako. Wala kasi akong nakita na uh, okra at saka um, talbos ng kamote. Kaya spinach na lang ang aking ilagay, which is good naman. Maganda naman ang kanyang nutrition dyan. Very strong. At uh, lagyan natin ng gata. So, iyon ang aking menu for today. Nako, hindi na naman makakapigil ng kain ito si mother. Tapos na naman ang kanyang pagda-diet. But anyway, as long as nag-enjoy tayo, iyon ang pinaka-importante sa ating buhay. At least paminsan-minsan nakakain natin yung ating hinahanap na pagkain. Uh, kahit although mahal ang kanyang <laughs> presyo kasi hindi common dito yung ating mga ingredients. At ito na, kain tayo. Ayan guys, nilagay ko na yung aking gata para maluto. At medyo malapot-lapot na yan. Talagang matagal nang hinahanap-hanap na klaseng pagkain. Nakaka-enjoy talaga. Ang feeling ko ay nasa home country ako pag ganito yung aking niluto. At ang kapartner nito ay kanin. Nagluto ako ng basmati rice. Ang kinakain ko lang guys nga rice ay basmati kasi sigurado ako nga mababa ang kanyang sugar, one percent lang yan. At nagluto din ako ng isda na pang partner mamaya. So ito, luto na yung aking rice. Ayan. Ginalagyan ko ng cross bago ako magkuha sa aking rice para daw magkaroon ng blessing, madali tayong mabusog at hindi madaling maubos. So ayan ang kinuha kong gulay, nilagay ko sa bowl. Sa bowl lang ako nagalagay para limited, makontrol ko yung aking kainin. Ito ay maganda sa tao na may mga diabetic kasi mababa lang ang kanyang sugar. Ang pinanggalingan ng sugar ay sa ating gata at of course sa ating balatong or munggo. At ito naman yung aking piniritong isda, isang slice na ang tawag dito sa amin ay merlo. Uh, parang white tuna, hindi ko lang alam kung anong tawag niyan sa English or sa Tagalog. Pero dito kasi ay merlo. Mahal na klaseng isda, pero pikitin mo na lang kung gusto mong kumain. Paminsan-minsan lang naman dyan. At kailangan ay namnamin.